Mga ka-teammates, mamimingwit kami ni Bayaw. <laughs> Ang dami namimingwit dito mga ka-teammates. Tingnan nyo. Hello po. Good afternoon po. May nahuli na po kaya? <laughs> Anong pain nyo kuya?
Wala te.
Wala tayo, may dala kaming ano, uod. Galing kay Biwas ni Totoy. Ang dami oh. Tingnan natin kung may na huli na si kuya. Uy, parang huli ah. <laughs> May nahuli na po kaya kuya?
Ayun po, magkakasama po kami.
Sali po kayo dun sa Santa Cruz Anglers?
Yan lang po sa may, ano, barangay.
Ang barangay po. Hmm. Sila ate. May huli na kaya? Oh, huli niyo po ito. Ang dami. <laughs> Apo. Nanay. Apo.
Ano, manghuli ka din?
<laughs> Apo. <laughs> Ano po pain niyo pala ate?
Bulate.
Saan pa yung mga ano. Dami dun oh. Parang ang dami dun. Yun, sila kuya. Napa. May huli pa. Uy. Uy, uy. Pating yata yan ah. <laughs> Ah! Ang galing! Yee! Pangilan na po yan?
Yung na iba.
May uwi na. Ah.
Fourth batch na po.
Hmm. Kilala niyo po si ano? Biwas ni Totoy?
Si Jason Lopez.
Jason, Jason, yan. Hapa. Punta dito ngayon. <laughs> Hapa.
Ah, magkano kayo?
Bin Ayan, binigyan pa ako ng ganyan. Dami. <laughs> Ayun. <laughs> Binigyan natin sila ng pain.
Yun sila. Tignan na. Ano yun?
<laughs>
Ang dami palang sima ni Boss Timothy eh. Ang dami ng tagan.
Ito pa.
Ano pala yun ah.
May size dito ng hanap ko. Parang malalaki dyan eh.
Ano yan to?
Baka si Boss Timothy nagbibigay ng mga sima.
<laughs>
Atot no, mga pagaan.
Ito, pwede na to.
Yan na.
Nadala natin.
Sama sa video ko.
Meron akong nakatali pala dito. Ayan. Yung akin pala yan. Si Biwas ni Totoy. <laughs> Yan, nag-assemble ng aking rod.
Malalim ba?
Makahuli kaya? <laughs>
Ah, nabago nung ano ko, no? Nabago to, ano?
Ha?
Nabago. Ah, lusot pala to.
Hindi, yan, yan pa rin yan.
Wala tapos tapos sa babae.
Lusot. Oh.
Sira yung bilog.
Eh, di mag-iulit.
Yung kuya. <laughs> Ayan si kuya, oh.
Lutang to floater mo na to eh.
<laughs> Yung isa lubog.
Ikaw mo kay Oneng.
Yung isa nalubog yung ano, floater na.
Nagawa po si Oneng. Pero may mga floater pa rin lumayo ah.
Wow.
Isang semplang naman patay yun.
Eh ano mo, eh, parang parang barbecue.
Alin?
Galing magpatakbo, magaling.
Dalawa na.
Ano, pwede na sa ano.
Anong dalawa?
<laughs> Hindi gagalaw yan. Eh, ay, tingnan mo yung kaya na.
Yun rin yung hinahanap sa Olympics, eh.
Para, para barbecue.
Natakbo sa mga matubig.
Dalawa. Dalawa sa isang hook. Wala, diba?
Pwede na siguro yan.
Oo, eh kaya lang ito, pag malalaki talaga, hindi ito lalaglag.
Oo.
Ayos ulit yung ating rod. <laughs> Huli kaya si kuya. <laughs>
Yung may pantalan dun ah.
Sabi. Nakakita ka na ng fish? Hmm? Yung live fish? <laughs> Ganda ng pamiwas ni kuya. Grabe. Galingan nyo ha, wala tayong ulam. <laughs>
Kaya ito, ang dami ng bunga.
Kahapon, dami lang tayo dito. Sayang bo, naka, hindi ka nakahuli?
Una kami ni Bayaw. <laughs> Tignan natin kung sino una makakahuli. Makakailan kaya kami.
Hoy.
Toby, manalangin ka na. Wala tayong ulam.
Galingan nyo ah. Pangpaksiw yan.
Parang pakiramdam ko dito may kakagat. Ang galing, oh, nakalutang na nga yung kay kuya eh. Ayun, oh.
Hindi kaya mabigat lang yung bato?
May uod pa kaya yan? Oh, oh. Yun. Yun, ramdam ko.
Dapat dito ka, kuya. Oh. Ayun oh, ayun oh, nakikita ko. Ang dami oh. Ito oh. Uy, galingan niya. Lalagyan natin sa aquarium.
Pinapapak lang.
Diyan lang, diyan lang. Yan, naramdam niyo ba yan?
Dapat makahuli tayo ngayon. <laughs> Bakit? Ay, mga ka-teammates. five fifty na, wala pa rin kami huli. Anong ulamin namin?
Ayun oh, ang dami oh.
Yun, may mga na ano eh.
Nakikita niyo ba yung nakikita ko? Ayun oh. Busog. Busog ata yan.
Ay nako, inulan na naman kami. Kaming huli, dadaanan lang namin sa food trip. <laughs> May palang extra mantika si ate, pwede. <laughs> Diretso talon dito.
Diretso talon po.
<laughs> Ito ang pwesto ni Kuya Mel. Ito yung pain namin ate ah, niluto nyo na kagad. <laughs> Wala na kami papain. <laughs> Oh. Ganyan siguro yung sa ilalim ng ano, no? <laughs> Ng dagat. <laughs>
Team Team!
Yan! Maraming maraming salamat sa mga teammates nating laging nakasuporta sa ating vlog. And so far mga teammates, sobra kami nag-enjoy sa pagpipiknik, pagka-camping, saka pagpi-fishing, kaya dito muna tayo magfo-focus. Mga teammates, pakisuportahan po natin ang ating teammate na si Biwas ni Totoy. Yan, bali siya yung nakasupport lagi sa atin. Siya yung nagsiset up ng ating rod, tinuturuan niya tayo kung paano maglagay ng mga hook, tinuturuan niya tayo kung paano maglagay ng ating mga pamain. Binigyan niya pa nga tayo mga ka-teammates ng uod, yung pamain namin. Ayun, so pag gusto nyo mamiwas at wala kayong pamain, bili lang kayo kay Biwas ni Totoy. P M nyo lang siya sa Facebook page niya. Yan, so paki-follow nyo na rin yung kanyang page mga ka-teammates para mas marami pa kayong matutunan. Yan, so mga ka-teammates, paki-support po Biwas ni Totoy. Kita-kits sa next vlog. Adios!
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.